So ayun guys, nandito kami ngayon sa isang sementeryo, no, dito mismo sa Bunawan, Agusan del Sur. At ang kwento ng sementeryo to guys, meron tong ahas ditong sobrang laki at sobrang tanda na. At maraming mga chismis ditong namumuo. Maski si Bro Joseph ay nakakausap niya yung mga tao na nakakaalam dito kasi sobrang tagal na yung ano na yan, tagal na yung ahas na yan na nabubuhay. Anong kwento dyan, bro?
Yun nga, sabi ng mga ano dito, may kambal daw ng doktor.
Kambal.
Kambal na.
So ahas na may kambal tao. So yung sinasabi ng kambal, ano ba yan? Buhay pa o ano?
Patay na.
Tayo na. Sobrang tagal na yan.
Oh, yung ahas na lang yan.
So ito yun guys. No, tara, puntahan natin. Saan yung, oh, ano yan bro, dito? Sige. Ito yung sementeryo guys na merong ahas ditong malaki na
Tagal na lang na.
namumuhay. Dito bro?
Dito lang yan eh. Pinapakain lang ng ano, manok.
Manok.
Hmm.
At may balita pang baboy.
Baboy.
Buong baboy.
Buong baboy yan.
Pero hindi ganong kalakihan, yung ano lang. Yung kaya namang lunukin buo.
Malaki.
Uy, may pusa bro.
Saan?
Meng!
Ayun.
Uy. Meng! Ano gawa mo dyan? Ha? Meng! Uy, tumakbo bro. Uy, ano yun? Bro. Uy, ano yun? Ano yun bro?
Yun banda.
Ha? Gagi. Ano tumunog agad.
Ganda yung ano nila, no?
Meng! Ano? Pula yung mata niya bro.
Hmm.
Mata niya, tingnan mo pula. Grabe. Ah, dito, ito siguro bro.
Kita mo? Ito.
Ah, ito nga. May gate bro. Nagtanong kasi kami dito guys. Doon sa entrance, sabi na yung may gate daw. Ito na nga. Tapos nakabakod yun. Ah, ito bro. Ito ata bro. Ay, bro, ayun bro. Ayun guys, kita yung ulo.
Tulog.
Ha?
Tulog.
Ayun sa loob.
Ah, tayo ng daanan. Ah,
Okay, so nakita mo.
sarado bro. Ayun yung ahas guys oh. Ayun yung ulo guys oh.
Yung
Ayun.
lagyan ko yung araw guys.
Malabo na sa loob. So ayun guys, sad to say na nakapadlock pala tong kulungan ng ahas. At need natin na may makatulong sa atin para mabuksan at makita natin tong malaking ahas dito. Ito guys, ang sinasabi na may kambal tao dito na namatay. Kasi nung araw daw, nung pagkalibing ng doktor dito, at nagpapakita din tong ahas. At nakita ng mga tao yung ahas, kaya kinuha, at nung kinuha sa mga tao, kakatayin na sana, bigla namang nawala. At nung hinanap ng mga tao, doon nila nakita guys mismo sa puntod ng kakambal niya. Although sinasabi nila na chismis lang yon, pero may nakapagpatunay na nung pinanganak daw yung tao na yan, yung doktor na yan, nung pinanganak sabay din na may lumabas na ahas. Kaya guys, tunghayan nyo to at babalikan pa natin to para mabuksan natin at makita ng malapitan ang ahas.
Kasi meron pa siya kasi
Ano yung flashlight bro?
Try mo.
Ayun na guys, oh. Ayun oh. Laki niya bro oh.
Kita.
Oh.
Ay, oh.
Ang laki niya bro oh. Ano natin yung ano bro? Magpatulong tayo dito. Bubuksan kaya to? Patulong tayo dito. So ayun guys, lalabas muna kami at magtulong tayo na magbukas nito. Nakapadlock pala.
Ay.
So ito guys, sa sementeryo na to, may inaalagaan ditong ahas na sobrang laki.
Ah.
Sobrang laki daw yan guys dyan. Pero ang kwento doon, ano, mas hindi pa yan yung katawan niya nung araw. Nangangayayat na yan ngayon.
May ahas. So, sobrang tagal na. So, talagang siya. Kulong dyan. Tinulong ko yan dati. Hindi pa. Ito ako grabe. Napakalaki niya guys.
Ang lawak na sementeryo na to guys.
Paglukan sa iyang kuan lagi daw. Tambal lagi daw.
Ay, gilak. Yan ni ma'am ni karon.
Ha?
Gilak ka ni ma'am.
Parang mo.
Gilak ka ni ma'am.
Ay, ang ulo mo gagawas mo, posta babo.
Tro.
Ay, di makita. Dapat makasunod yun.
Tro.
Parang ulo. To.
Tro.
Ganga nga ang ulo.
Niwang kay. Niwang kay doon eh.
Parang ulo.
Magloko lagi na ana nakahabog ko yun.
So na?
Oh, ana nakahabog. Dako kay na. Gilak ni ma'am. Mula. Nagilak ni ma'am. Tro.
Parang ulo.
Ang ulo.
Gawas. Wala, dapat ano makasulod yun.
Ang tanaw ng yabi diri.
Tanaw ra, murag na naman ang yabi doon.
Nakita na mo na?
Oh, tara, tara. Dako kaayo eh.
Toro.
Ang laki.
Ulo ba sanday?
Oo.
Parang ulo ba sanday?
Nagloko mo na no.
Ang yabi dito lang ang ma'am.
Kami may kuan na wa mo ni gilakan ko na.
Niya.
Limpyo na mo. Diha gyud ang nagadakop na siyang kulato.
So ayun guys, makipagpanayam tayo sa talagang nakakaalam at taga rito at alam na alam niya yung kwento dito na kung totoo ba talaga yung kambal ahas o kakambal niya yung ahas na tao dito nakahimlay na yun nga yung doktor. Kaya tara guys, pakinggan natin yung kanyang testimonya.
Tagiya ni yuta diri.
Kaning si sementeryo. Okay. Dako na sementeryo, sir?
Kuan ni siguro murag nanay sa mga 4 hectares ni.
Kani?
Oh, pero din donated ni. Donation ni sa mga
Ah, kani sa tanan sir, pamilya ra ni pamilya ni siya pamilya.
Oh, kani pamilya ni kani. Pero kani siya naog gyud ni parente ya kunin nila nga sa Asis man ni diri.
Ah, okay. Asis. Kano ano nila yung ano sir, mayor sa Bayugan, Bayugan City.
Sir City?
Ah, sila si Kirk Asis. Sa Bayugan City ba?
Amot lang ka kung kuan man ni.
Mayor man na diya.
Basin og kuan kay kani kagawat, ning dagan ni kagawat. Nagadaot ko ni
Ma'am.
Nung binig asis.
Ah, mga relative na sila.
Relatives na na sila.
Sayang no dito mga sulod.
Sayang.
Dako, ang laki. Uy, natanggal na.
Tanggal na? Ah, pero kani isa.
Kanang isa may kuan.
Doon sa loob guys, yung malaking ahas.
Pag limpyo diri.
Sa mga nasubay po na ko, classmate
Pag dahil naglubong, moto nga nagkita na siya diri nagpatong, nagkuan ba gidakop na siya.
Ah, dire kani.
Oh, diri sa doktor.
Dire siya kuan.
Oh, itong paglimpyo ani.
Ah, okay.
Kay kani may una, sunod ning amahan.
Oo. Oo.
Mo ni una niya. Moto nga paglimpyo ani diri na mo to nakita.
Di ako kay classmate man po ko na po'y kwento nga pag anak ko daw ni ma'am, Ma'am Virginia, maestra ko man na sa kuan. Na daw ni gawas po nga bitina nag-ana daw sa O pagpanganak
Ah, dito siguro na.
So ayun guys, hindi ako na-satisfied sa kanilang mga testimony, no? Patuloy pa rin ako na naliksik at gusto ko matuklasan yung totoo. Na ito ba talagang talaga na yung ahas na yan ay ipinanganak ng tao o may kakambal na tao? Kasi ang kwento na to guys, kumalat sa buong Bunawan, Agusan del Sur na yung ahas na yan ay kakambal mismo ng doktor. Kaya tara guys, tunghayan natin at may nakita na tayong close sa family at matanungan natin about sa kalagayan o totoo ba talaga na ang kakambal niya ay ahas. Ito na guys, panoorin nyo.
Istorya nila dito, kuan ng kambal. Ha?
Ni man kambal.
Di na tinuod gyud ng ingon kambal.
Si Dr. Asis, kauban na ako na trabaho sa ospital 2012.
Oo.
IW man ko diha sa una.
So chismis ra gyud na inana, no?
Chismis ng kambal.
Kambal. Kay katong isa na ingon man pud nga na kitaan ra.
Kana siya, tinuod na paghimo gyud og pansyon diha.
Napulot ra ngon.
Pag humaghinlo, migawas na siya.
Nang bitin na kanang bitin.
Mao na ilang gikuan ay niya. Ay tabo nga pagdako-dako na niya, mukaon na siya mga 1 ka kilo nga manok, nawala na siya.
Nawala. Oh, tapos
Dala didto sa mga palainom diha unahan.
May wa giyaw.
Ihawon gyud siya. Ang problema karon sige kuha tong kuan kay ila bago na ihawon, kuanan man na siya.
Kiskisan.
O kiskisan. Kuha sila kuan mga kahoy para ikiskis. Pag abri sako, asa pa may bitin.
Nawala ang bitin.
Nawala <laughs> naman kana siya mo nang nagtuo silang kambal.
Kani uli diha.
Pagbalik nila diri, naa man diha <laughs> bitin.
Nara dia.
Mo na siya ang isa hantod ilan lang gi bahog-bahogan, bahog-bahogan nila.
Istorya.
Gikulong na dahil nila. So nagamay pa kay nag-screen. Baboy.
Ingon to isa lagi ning kabuhogan og baboy. Pero dili kay dako baboy, gamay ra.
Kanang nga tag 18 kilos nga baboy kaya na tunlon, oo.
Ana, tunlo na niya. Dako agi na bitina di, no?
Pero duha kana siya ang akong nako nang gyud nga duha ka broiler, duha ka katong dagko ba nga mga kalba.
Oo.
Mo na iyang konsumo. Di na siya makuha nag-isa. Duha na gyud ang iyang.
Lamunon.
Sunod na bulan, tulog-tulog na dayon na. Ay, panahon nga mag-ili siya og iya panit, magluno.
Luno.
Oh. Ah, itong December kay naglubong mi diha ng akong kumpare. Ah, pada sus.
Tago mo nang iyang ulo di. Pero imong kuan mo kalit man nag-ana.
Ang makalita na.
Oo, mo na yan. Dako pa karon wala na lapad na magmayo.
Lapad na, no? Wala gina mo nasulod, sir.
Gamay na siya no. Ah, di mo na masulod.
Kay kuan man kanang sana kanang pagka nakapadlak.
Nakapadlak na siya. Pero ispatan na nimo sa una
Dili diri sa gawas gid ang kuan nakapadlak.
Dire dire. Tama, makasud ka dito sa luyo. Pwede mo na nimo ma snipe sa dito. Sa una basta makuha kag kawayan niya, huy po nimo. Wala na ba.